Good morning, ladies and gentlemen. Isang mainit na umaga ulit. Oh, tingnan niyo naman pawis ko. Hmm, amoy manok na kagad, umaga pa. Pumupogi na pumupogi, oh. Malalaki na sila. Haha. Di ba?
Mhm.
Ganda ng tubo ng balahibo. Perfect.
<chuckles>
Oh. Kaya hindi ko ganong inahawakan dahil ano, lulu, ano, lulugon, no?
Sakit yan.
Kaya medyo umiilap sila eh kasi hindi sila nahahawakan eh. Pero wag ka, napakapupogi. Light na light ang kulay ng balahibo. Pongkan, orange.
Sakit na.
Ganda ang pupogi. Well, eto mga to, pogi talaga. Kasi mga Texas na to eh. Straight, straight bred na sweaters. Yan. So, tingnan natin yung aming Asil, no? Para mapakita natin sa inyo yung pagkakaiba. Tara. Oh, ito yung kapatid niya. Oh, yung ganda ng kulay, oh.
Mm.
Orange. Mas maganda balahibo nun. Pero maganda rin balahibo nito. Patubo pa lang to. Medyo tumutubo na. First time niya matatali. Yun, natali na dati yun eh. Tignan natin. Medyo magwawala-wala yan. Ayan. Ito ang aking precious. Halika rito. Ibibibi, ibibida ka. <laughs> Dito tayo sa masilong. Tignan mo naman.
Tayo sa masilong.
Oh. Ay, tigbalang tumayo ka mabuti. Hindi na. <laughs> Tignan mo. <laughs>
Tamad yan.
Tumayo ka mabuti. May nanonood. May nanonood. Pag may nanonood, pag may camera, kailangan ano.
Tatayo ka, ano ka ba naman, nakakahiya sa mga manonood.
Oo. Oh. Tignan niyo yung pagkakaiba ng Asil grade. Oh. Dito tayo para side by side tayo kay ano. Hmm. Upo ako. Oh. Maliit ang buntot. No? Pero mas bata to. Tapos yung itsura. Yung mukha, oh. Yeah. Sa mukha ni Tikbalang, tignan mo. Di ba? Oh. Yan ang pagkakaiba nila sa itsura. Ang laki. Ang laki pagkakaiba. More like kamukha siya ni Bradley. Si Cayman, kamukha ni Bradley. So, Oriental breeding, no? Ito, half Asil. So, bakit ba naglalagay ng Asil? Yung mga mahilig sa Asil. Para sa kanila, uh, para kay Sir Serge, health, tsaka cutting, tsaka brains.
So, yun ang mga primary reason. Health, tsaka pagdating sa ano, yung cutting, tsaka smarts, brains, mautak ang mga asil. Kaysa sa mga, hindi, hindi mo siguro <laughs> mas mautak, baga mas maestilo sila. Si Ray maraming style, no? Although pag nilalaban mo, hindi sila ganun mainit. Talon, patalon-talon lang, papitik-pitik, pero accurate ang mga palo ng mga asil. Yun nga lang, ang mga asil, syempre, may mga taong gusto ng magagandang manok. So, magagandang manok. Yan. Hindi pa, hindi pa siya ganun kaganda, pero yan ay gaganda, one hundred percent kasi sweater yan eh. Pag uh, bumilang yan ng mga six seven months, poging-pogi yan. I guarantee you, talagang mapupogi yung mga ganyan manok. Pero sila, parang sa pagkain, acquired taste. Sabi nga ni Sir Serge eh, dare to be different kasi hindi sila ganun kaganda sa ibang tao. Pero sa akin, sila yung magaganda. So kung papipiliin ako, ito o yun, siyempre, ito pipiliin ko.
Kadikit na, kadikit na kadikit siya sa'yo. Gusto niya matulog sa arms mo.
Ah, hindi, malambing kasi yun, malambing na manok. Hmm.
<laughs>
Tignan nyo. <laughs> Wala siyang gustong gawin kundi kumain at uminom ng tubig tapos humiga-higa.
At tumihaya. Ay, tumihaya. Humiga.
<laughs> Hmm. Pero ang, ang gusto ko lang sa sitwasyon na to, halos magkakasing edad sila.
Maglakad-lakad. Mm.
So sabay-sabay sila lalaki. So tatlo yung aking uh, hinihimas-himas. Pero hindi naman ibig sabihin na na mas gusto ko to, eh hindi pantay-pantay ang pagmamahal. Lahat ng pantay-pantay naman. Diba? Kung ano kakainin to, yun din ang kakainin ng mga yan. Kung anong vitamins nito, ganun din. Yeah. Marami siyang mga breed si Sir Serge. Merong blue, merong cross sa sweater, merong cross sa claret roundhead, uh, meron din siyang cross sa velcro, speeder gray. So, ang aking pinili ko yung cross sa hatch para gagawin ko na siyang base blood. Hahaluin ko na lang, hahaluan ko na lang ng ibang lahi na pure o straight bred. Wala palang pure, no? Straight bred na manok nga rin. Straight sweater, straight something. Yun naman. Sumampa siya, hindi ko na siya tinuruan.
Mm.
Siya mismo sumampa dyan.
First timer siyang itali. First timer siyang sumampa.
Uh, well, meron, meron nagtanong dun sa aming TikTok account na uh, ang pangalan, Bad Backyard Game Farm. Ang tanong niya eh, kung pwede daw bang gawing base blood yung Igon sa Bicol. Yung Igon eh parang asil yun, parang parawakan or hulahanon, parang basilan ng tawag. Para silang asil. Ngayon, pwede mong gawing base blood yun, nasa sayo kung willing ka na maghanap ng isang Igon na baga game, yung pwede siyang uh, i-breed at yung mga anak niya game at body puncher, kasi kadalasan sa mga ganyan na breed ng manok, headhunter. So magbe-breed ka ng Igon, nahanap ka nung breed na pumapalo sa katawan, yung body puncher. Tapos syempre, tetestingin mo yung mga anak, mga anak or yung mga apo. Kasi sa half, medyo nandun pa yung traits ng Igon, yung mabagal sila. Tapos hindi sila ganun ka, kagaling lumaban. Kailangan pa talagang i-one-fourth. So medyo mga dalawang taon yung gugugulin mo para makuha mo yung one-fourth na bloodline. At tapos doon mo palang matetesting kung patok o hindi. Kung hindi, back to zero. So para sa akin, ang masasuggest ko, yung bumili ka na lang ng uh, half Asil na manok sa mga reliable na breeder na naglalaban talaga. At talagang may merong winning culture talaga. O katulad nito, Capistrano Boss. Mga, mga may winning culture talaga to. Mula to sa Capistrano Game Farm. Yeah. Tingnan yung itsura niya. Ang layo dun sa sa Texas, no? Ah. Well, mga kaibigan, tumatanghali na magrereklamo ng itong mga to. Magpakain na tayo ng mga manok. Let's go. Oh, ha? The usual. Ang malusog na bata. Kailangan malusog sila. Importante yung kalusugan, no? Siyempre. Malapot kasi ito eh. Swirl.
Wala mo, chocolate, chocolate swirl.
Syrup. Syrup. Kailangan may syrup yung ano nila. Kain. Tingnan niyo naman, no? Oh, halika rito. Oh, alam ko, matakaw ka.
Mm.
<laughs> Ito pa. Hmm.
Sige, kumain ka na. Yaman eh. Kain na kayo.
Medyo busog pa yan eh.
Wapen.
So, walang tigil niya kumakain eh.
Sige na.
<laughs>
Ayun yung favorite niyo swirl. Yun, no? Hinahanap nila.
Oo. Well, yan ang aking take sa mga Oriental na blend. Tawag namin dyan, Oriental Grade. So, sa mga kaibigan natin na gustong sumubok ng Oriental, uh, para shortcut, bili na lang kayo ng may lahing Oriental. Tapos, tanong nyo dun sa breeder, paano niya i-breed? Anong maipapayo niya sa inyo, ganyan. Kung mag-umpisa ka sa ikaw mismo yung magbe-breed ng Oriental, medyo matagal-tagal, mahaba-haba. Katulad nila Sa late speaker Ramon Mitra, mahaba yung panahon na ginugol niya bago siya nakaproduce ng gusto niya. Ganon din yung mga ibang nag-oriental. Well, para yan naman sila, yan, ayan ang nangyari para ma-share nila sa atin, para hindi na tayo umabot ng napakahabang panahon. So, hanggang sa susunod na episode.
Maraming maraming salamat sa inyong panonood.
Ayan. O, sige, kain na kayo dyan, ha?
Paalam!